Yo guys, yan guys, oh, hirap na hirap na talaga yung ano ko guys, tanim ko sa init. Kahit diligan ko, hirap na sila. Hirap na mag-recover. Kukuha ko guys ng dahon ng sili guys. Malalanta na din to, sayang. Ito, pwede na kunin to, panghalo sa tinola. Dahon lang kunin ko, pwede na to. Ayan, namumunga pa sana oh. Pero malalanta na to, hindi na kaya. Madami pa rin bulaklak oh. Magtinola ako. Haluan ko ng dahon ito. Buntot ng buntot sa akin tong alaga ko oh. Itong halaman na to guys, hindi nawawala ng bulaklak guys. So lagi lang may bulaklak siya. Yung tanim ko na talong talaga, hindi talaga ako makakuha-kuha mga idol. Sobrang liit pa kinukuha na. Ayun, hindi pa nakakalabas sa ano. Hindi pa nakakalabas sa bulaklak niya. Nawawala na yan mga idol. Yung mga ganyan, no. Ang kulit nitong ano na to. Ang kulit ng alaga ko. Ito, kunin ko na rin to. Try ko na rin tikman to. Ihalo ko rin din sa lulutuin ko. Nalalanta na eh. Nalalanta na. Hirap na makarecover to. Pero lagi ko pa rin guys inaalagaan guys. Lagi ko pa dinidilig yan.
Hindi man lang ako nakakita na lumaki dito ng bunga. Kasi bubot pa, wala na. Dito na lang muna ako magtiyaga sa dahon ng sili. Masarap sa tinola to. Hindi na kayang lumaki, oh. Nalalanta na, mga idol. Dami sanang bulaklak, dami rin bunga. Kaso hindi na kayang init, super init na talaga dito. Hindi na biro ang init dito. Kuha na lang ako nitong dahon na to. Palanta na rin to, hindi na makaka-ano to, kaka-recover siguro. Kahit araw-araw kong diligan, hirap talaga. Marami sanang bulaklak, namumulaklak, oh. Yung tanglad ko, unti-unti na rin dumadami, oh. Sana dumami ito, mga idol, oh. Ayan, gumaganda na rin yung tanim ko na upo. May mga bunga na na maliit. Ito pa yung isang puno, guys. Gumagapang na rin, guys. Galing pa sa India ang binhi niyan, dala nung kasama ko sa trabaho. Maraming salamat, guys. Eh, sobra nang init, guys. Thank you so much sa panonood nyo ng video ko, guys. God bless us all.